Nagkasundo ang ilan sa mga malalaking bansa sa United Nations sa UN na maglaan ng pondo na aabot sa 300 bilyong dolyar kada taon para tulungan ang mga mahihirap na bansa sa pagtugon sa problema sa climate change. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa loob ng isang minuto sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa Azerbaijan, nagkasundo ang ilan sa mga malalaking bansa sa United Nations tulad ng United Kingdom, Italy at Japan na magtulungan na solusyonan ang namumurong problema sa climate change. Sa ginanap na 2024 United Nations Climate Change Conference, inihayag ang planong maglaan ng mahigit 300 bilyong dolyar kada taon sa mga mahihirap at maliliit na bansa upang tulungang harapin ang nasabing suliranin. Sa iba pang balita, isinisi naman ng North Korea sa Estados Unidos ang paglala ng sitwasyon ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Dahil dito, nagbabala si North Korean President Kim Jong Un ng posibleng pagsiklab ng nuclear war kung saan mas maraming inosenteng mamamayan ang maaring madamay. Samantala, isinama na sa listahan ng endangered species ang wildlife animal na giraffe dahil sa patuloy na pagbaba ng bilang ng mga ito sa mundo. Ayon sa United States Fish and Wildlife Service o USFWS, bumaba ng 77% ang bilang ng mga giraffe mula noong 1985, kung saan nasa mahigit 5,000 na lamang ang matatagpuan sa West Africa at mahigit 15,000 naman sa bansang Kenya. At iyan ang isang minutong hatid ang mga pinakamainit at napapanahong balita sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.